Mabuhay, mga kaibigan! Ako si Juan at sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa para sa mga lalaking lampas 60, ang kalusugan ng prostate. Alam niyo ba na ang prostate ay parang isang pabrika ng katawan? Isang walang tigil na nagsisilbing tagapangalaga ng kalusugan ng ating sekswalidad. Ngunit madalas tayong nahihirapan sa pag-usapan ito. Paano ba naman, sapagkat ang prostate at ang ating sekswalidad ay mga tema na madalas nating iniwasan, di ba? Pero hindi natin ito dapat gawing tabu dahil bahagi ito ng ating pamumuhay. Kaya't halika, samahan niyo ako sa ating paglalakbay. Ngayon, alam ba ninyo na ang prostate ay matatagpuan lamang sa mga kalalakihan? Sa simpleng paliwanag, ang prostate ay isang maliit na glandula na tila isang nogales o walnut ang laki. Nakapaligid ito sa urethra, na daanan ng ihi, at nakakatulong ring mag-produce ng seminal fluid, ang likido na nagdadala ng sperm. Ngunit habang tumatanda tayo, nagiging mas mahirap ang pag-aalaga sa kalusugang ito. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga lalaking lampas 60 ay mas nasa panganib sa pagkakaroon ng mga problema sa prostate tulad ng benign prostatic hyperplasia, BPH, at prostate cancer. Mag-isip tayo ng gayot, mga kapatid. Ang prostate ang tumutulong sa atin na makaranas ng kasiyahan sa ating sexual na buhay. Ang mga pagbabagong dulot ng pagtanda ay maaaring maging sanhi ng pag-aalala, ngunit huwag tayong matakot. Pag-aralan natin ang mga paraan upang mapanatiling malusog ang ating prostate at mapanatili ang magandang kalidad ng ating buhay. Tinutukso tayo ng ating mga katawan, hindi ba? Sa bawat sipag, pagod, at tawanan sa ating mga pamilya, ito'y ang mga oras na dapat nating ipagmalaki. Ngayon, isipin lang natin ang sinigang na kumukulo sa tabi. Nakakaaliw, di ba? Pero bago natin masimulan ang ating talakayan sa mga pagkain na makakabuti sa ating prostate, gusto kong hamunin kayo ng isang tanong. Ano ang mga pagkain na sa tingin nyo ay nagpapasaya sa ating prostate? Magkomento sa ibaba at ipaalam ninyo ang inyong mga iniisip. Hindi ba't nakakaengganyo? Sa paghahanap natin ng mga sagot, magiging gabay natin ang mga bagong natuklasan sa agham at ilang mga tradisyonal na kaalaman ng ating mga ninuno. Sa Pilipinas, mahilig tayo sa mga masusustansyang pagkain. Subalit, bumalik tayo sa ating prostate. Sa kabila ng kanyang kahalagahan, madalas natin itong nalilimutan. Parang sa paghahanda ng adobo, kapag hindi natin ito pinagmamalasakitan, tiyak na hindi magiging masarap. Isa sa mga dahilan kung bakit isinasantabi ng maraming lalaki ang kalusugan ng prostate ay ang stigma at takot. Ano ang mangyayari kung malaman ng ibang tao na nagtataka ka tungkol dito?
Minsan iniisip nating dapat tayong matatag na hindi natin kailangan ng tulong. Pero sa katunayan, lahat tayo ay tao. Lahat tayo ay may mga pangarap, pagdaramdam, at kailangan ng atensyon. At sa pagkakataong ito, ang ating prostate ang nangangailangan ng tulong. Alam niyo ba na sa bawat pagkain, may kapangyarihan tayong sumalba sa ating sarili? Ang pag-alam sa mga tamang nutrisyon na makakatulong sa atin ay katulad ng pag-aalaga sa jardin. Kailangan natin itong diligin, bigyan ng tamang nutrisyon, at bantayan. Sa mundo ng nutrisyon, may mga pagkain na talagang may malaking epekto sa kalusugan ng prostate. Sa mga susunod na bahagi ng ating pag-uusap, tatalakayin natin ang mga pagkaing dapat ninyong isama sa inyong diet. Pero, tandaan, wala tayong mga indikasyon ng milagro sa mga pagkain. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa ating mga desisyon. Ngunit bago pa man tayo tumungo sa mga pagkain, nais kong talakayin ang isang napakahalagang bagay, ang regular na pagsisiyasat. Huwag kalimutan, hindi lamang tayo dapat umasa sa mga pagkain para sa ating kalusugan. Mahalaga ring kumonsulta sa doktor at magpa-check up ng regular. Bakit? Dahil ng mga pagkakataon, ang prostate problems ay maaring hindi noticeable hanggang sa lumala na ito. Ang mga masakit na karanasan na dulot ng mga sakit sa prostate ay maaari nating maiwasan kung tayo'y magiging mapagmatyag. Kaya't narito ang ating panawagan. Maglaan tayo ng oras para sa ating kalusugan, iwasan ang stigma, at simulang pag-usapan ang mga isyung ito. Ang mga magulang tulad ni Maria, isang kaibigan ko, ay naging mas maligaya matapos niyang simulan ang pag-aalaga sa kanyang prostate at sa kanyang bahay, nagpasya siyang kumain ng masustansyang pagkain at regular na kumonsulta sa mga doktor. Ang mga resulta? Masigla siyang nakapag-akyat ng bundok at nag-enjoy ng mga simpleng bagay sa buhay. O baka naman isa ka sa mga lalaking nakaranas ng positibong pagbabago sa iyong kalusugan. Mag-iwan ng iyong kwento sa ibaba. Ikwento ang iyong mga natutunan at paano ka nagtagumpay. Dahil ang iyong kwento, huwag kalimutang maging inspirasyon sa iba. Muli, bago tayo magpatuloy sa susunod na bahagi tungkol sa mga pagkain na dapat isama sa ating diet, nais kong ipaalala sa inyo na ang pag-aalaga sa ating prostate ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas malusog na buhay. Handa na ba kayong malaman ang mga pagkaing makakabuti sa ating prostate? Kung oo, i-like ang video na ito at sabay-sabay tayong magpatuloy. Salamat sa inyong pakikinig at excited na akong ipamahagi sa inyo ang mga kaalaman sa susunod na bahagi. Nag-aalok ng mas malalim na pag-unawa sa kalusugan ng prostate, umpisahan natin ang Block 2 ng ating paglalakbay. Isipin mo si Juan, isang 62 taong gulang na retired sa Maynila. Isang masayang tao si Juan, palaging kasama ang kanyang pamilya sa mga handaan tulad ng sinigang at lechon. Ngunit may kaunting takot na nagkukubli sa kanyang puso.
Gusto niyang malaman kung paano mapapanatili ang kanyang prostate sa magandang kalagayan at kung paano maiiwasan ang mga sakit na nag-aambag sa kanyang edad. Sinasaliksik na ng mga siyentipiko ang ugnayan ng pagkain at kalusugan ng prostate at maraming mga pag-aaral ang nagsasabing ang tamang dieta ay maaaring makapagpababa ng panganib ng prostate cancer. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Urology, ang mga lalaking kumakain ng maraming gulay, prutas at isda ay mas mababa ang posibilidad na magkaroon ng mga problema sa prostate. Subalit, marami pa rin ang hindi nakakaalam sa mga katotohanang ito. Kaya naman, mahalagang malaman ang salik na ito. Ngunit ano ang mga mitong umuusbong sa paligid ng prostate at kalusugan ng lalaki? Isang karaniwang miti na naririnig ay, kapag tumanda ka, natural na mawawalan ka ng ganang makipagtalik. Totoo ang pahayag na ito sa ilang aspeto, ngunit hindi ito tiyak na katotohanan para sa lahat. Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Journal of Medicine, maraming lalaking nasa edad 16 pataas ang nakakaranas pa rin ng magandang sexual na kalusugan sa kabila ng kanilang edad. Kaya, nakapanliligaw ito. 'Di ba? Kung ikaw si Juan, paano ka makakasiguro kung anong mga impormasyon ang dapat mong paniwalaan? Narito ang isang kwento ng isang kaibigan ni Juan, si Maria, na nagbigay ng inspirasyon sa kanya. Si Maria, sa kabila ng edad, ay palaging masigla at pusong nag-aalaga ng sarili. Nagsimula siyang kumain ng mas maraming prutas at gulay. Isang araw, sinabi niyang, "Juan, muling nagtagumpay ako sa pakikipagtalik sa aking asawa at ang aking prostate readings ay naging normal mula nang magbago ako ng dieta." Ipinakita nito kay Juan na ang tamang pagkain ay talagang mahalaga at hindi siya nag-iisa sa pakikibakang ito. Sa gitna ng lahat ng ito, dapat tayong manatiling mapanuri. Habang mahirap tanggapin, may mga produkto at suplementa sa merkado na nag-aangking makapagpapagaling sa prostate, huwag tayong basta-basta maniwala. Isang pag-aaral sa Clinical Review of Urology ang nagpakita na ang mga suplementa ay hindi palaging epektibo at kadalasang wala pang siyentipikong suporta sa kanilang bisa. Si Juan ay pinayuhan na huwag masyadong magpakahumaling sa mga ito at mas mainam na magpokus sa pagkain ng masustansyang pagkain. Nagsilbing liwanag dito ang kwento ni Carlos na nagtangkang gumamit ng mga herbal na suplemento. "Ilang buwan na akong umiinom ng supplements, pero wala naman akong nakikitang pagbabago," aniya. Nakilala niya si Juan at sinabi nito na nagbago siya ng diet at naging mas maligaya sa buhay. Sinubukan ni Carlos na palitan ang kanyang dieta ng masustansyang pagkain, bumalik siya sa mas simpleng pagkain at sa kanyang personal na karanasan, nakaramdam siya ng pagbabago hindi lamang sa kanyang prostate, kundi pati na rin sa kanyang pangkalahatang kalusugan.
Bumalik tayo sa mga pag-aaral. Ang isang pag-aaral sa JAMA Oncology ay nag-uugnay sa mataas na konsumo ng mga malusog na langis, tulad ng olive oil, sa mas mababang panganib ng prostate cancer. Sa ganitong paraan, ang pagkain ng masustansyang mga item ay makatutulong sa iyo na maiwasan ang mga problema sa kalusugan. Kaya naman, di ba magandang simulan ang mga ito sa iyong platera, gaya ng adobo na may olive oil, kaysa sa mga mantika na puno ng saturated fats? Ngunit kailangan mong maging maingat. Ang mga mito o maling impormasyon ay tila nakatanim na sa ating kultura. Para kay Juan, ito ay parang ang problema sa prostata ay tila nahihiwalay sa iba pang aspeto ng kalusugan. Pero teka, hindi ito totoo. Nakita ng mga pag-aaral na ang healthy lifestyle na kinabibilangan ng tamang pagkain, regular na ehersisyo, at emosyonal na kalusugan ay isa sa mga susi sa pagpapanatili ng magandang kondisyon ng prostate. Minsan, ang mga mapanlikhang solusyon para sa mga problema sa kalusugan ay mas nakakapagpaloko. Habang si Juan at ang kanyang mga kaibigan ay nag-uusap tungkol sa kanilang mga takot at tanong, mas nagiging maliwanag, ang pag-aalaga sa kanilang prostate at kalusugan sa kabuuan ay hindi lamang pagbabantay kundi pagdiskubre ng mga paraan upang mapanatiling masigla ang kanilang sarili. Sinasabi ng mga espesyalista na ang pagkakaroon ng regular na check-up at pagsubok sa prostate ay mahalaga, parang pag-iinspeksyon kung ikaw ay nagmamaneho ng sasakyan, kailangan mong suriin ang makina upang tumakbo ito ng maayos. Bilang tayo ay nagwawakas sa Block 2, iniwanan ko kayo ng mga tanong. Ano ang mga hakbang na nagawa mo upang mapanatili ang iyong prostate sa magandang kondisyon? Naniniwala ka bang mahalaga ang iyong dieta sa iyong pangkalahatang kalusugan? Nakakaranas ka ba ng takot na ibahagi ang iyong mga alalahanin sa iyong doktor? Ihanda ang mga sagot na ito sa susunod na yugto dahil kasama tayong maglalakbay patungo sa mga praktikal na hakbang at mga solusyon. Kung natutunan mo ang anumang bagay mula sa ating pag-uusap, huwag kalimutang mag-like at i-share ito sa iyong mga kaibigan. Mabuhay! Maraming mga kababayan ang nagtatanong, ano ang mga maaaring gawin upang mapanatili ang kalusugan ng aking prostate at mapanatili ang aking sexual na kalusugan kahit sa edad na lampas 60? Sa puntong ito, mahalaga ang mga simpleng hakbang sa pang-araw-araw na buhay na makatutulong upang mapanatili ang iyong prostate at overall na kalusugan. Ngayon, pag-usapan natin ang mga pagkain na pwede mong isama sa iyong dieta at iba pang mga health tips na makakatulong sa iyo. Una, ang pagkain ng mga mayaman sa omega-3 fatty acids ay mahalaga. Ang mga isda kagaya ng salmon, tuna at sardinas ay hindi lamang masustansya kundi puno rin ng mga taba na nakatutulong sa pagpapababa ng inflammation. Ang inflammation ay parang nakahahadlang na apoy sa katawan na maaaring makasama sa iyong prostate.
Isipin mo ang iyong prostate na parang maliit na planta. Kung may apoy sa paligid nito, tiyak ang magiging epekto nito ay hindi maganda. Subalit, sa pamamagitan ng tama at masustansyang pagkain, ang apoy na ito ay masusugpo. Huwag kalimutan ang mga gulay. Sa mga Pilipino, hindi kumpleto ang pagkain kung walang masustansyang gulay. Ang mga gulay tulad ng broccoli, spinach at carrots ay mayaman sa antioxidants na nakatutulong sa paglaban sa mga free radicals sa iyong katawan. Isipin mo ang mga real-life superhero na mga gulay na ito na nagpoprotekta sa iyong katawan laban sa mga sakit. Kaya't subukan mong mag-enjoy sa isang salad na may iba't ibang kulay ng gulay sa iyong plato. Ngayon, nais kong ipaalam sa inyo ang isang testimonyo. Si Mang Juan, isang 62 taong gulang na residente sa Quezon City, ay nagpatuloy sa pagkain ng salmon at mga gulay. Noong una, nahirapan akong baguhin ang aking dieta, ngunit pagkatapos ng ilang buwan, napansin ko ang pagbabago. Ang aking prostate check ay mas maganda at mas mababa ang mga sintomas ko, sabi niya. Ang kwento ni Mang Juan ay isang patunay na ang malusog na pamumuhay ay mayroong kapalit na maganda para sa ating kalusugan. Bilang pangalawa, huwag kalimutan ang kahalagahan ng hydration. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay napakahalaga sa ating kalusugan. Ang tubig ay parang langis sa makina. Kung wala ito, tiyak na hindi magiging maayos ang daloy ng lahat. Mag-imbak ng mga botelyang tubig sa iyong paligid. Ipinapayo na uminom tayo ng hindi bababa sa 8 baso ng tubig araw-araw. Mapapansin mo rin na ang iyong pagtunaw ay magiging mas maayos. Ngayon, isipin natin ang tungkol sa pisikal na aktibidad. Ang regular na pag-iihersisyo tulad ng paglalakad, jogging o pagbisikleta ay mahalaga hindi lamang para sa ating puso, kundi para din sa ating prostate. Ang pisikal na aktibidad ay nagbibigay ng magandang daloy ng dugo sa iyong katawan na makakatulong sa mga function ng iyong sexual health. Sa katunayan, ang isang mas malakas na katawan ay nagiging mas mahusay din sa pag-regenerate ng mga selula na critical sa prostate health. Minsan, ang mga lalaki sa edad na ito ay nagiging wary na bumalik sa aktibong lifestyle. Pero kinausap ko si Mang Pedro, isang NC5 taong gulang na abala sa kanyang negosyo, at nagsimula akong mag-jogging 3 beses sa isang linggo. Sa loob ng ilang linggo, lahat ng sintomas ko ay halos nawala at bumalik ang sigla ko, ayon kay Mang Pedro. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon na ang maliwanag na hinaharap ay nagiging abot kamay sa pamamagitan ng simpleng pisikal na aktibidad. Paalala rin na ang pag-iwas sa mga processed foods, mga piniritong pagkain, at sobrang alat ay mahalaga.
Ang mga ito ay naglalaman ng mga preservatives at chemicals na hindi kailangan ng ating katawan na maaaring magdulot ng mga problema sa prostate. Iwasan ang sobrang alkohol at sigarilyo dahil ang mga ito ay parang matatalim na talim na maaaring makandili sa ating mga dugong bumubuo. Maging sa mga oras ng stress, panatilihin ang iyong isip na positibo. Alamin ang mga taktik sa pagmo-mindfulness tulad ng pagninilay at paghinga ng malalim. Ang stress at anxiety ay maaaring magpababa ng kalidad ng iyong buhay at maging sanhi ng mga problema sa erectile health. Gumawa ng mga aktibidad na nakakapagpasaya sa iyo, tulad ng pakikinig sa musika, paglalakad, o pag-usap sa mga kaibigan. Ang mensahe ng pananatiling aktibo at positibo ay tunay na makatutulong. Ngayon, natatanong ko, ano ang hakbang na handa mong simulan ngayong araw upang mapabuti ang iyong kalusugan? Habang nangyayari ang mga pagbabago, alalahanin ang pagpapayo ng iyong doktor upang makabuo ng plano na angkop sa iyong mga kondisyon. Huwag kailanman mag-atubiling kumonsulta. Ang regular na check-up ay hindi lamang proteksyon, kundi isa ring simpleng hakbang patungo sa isang mas masayang buhay. Sa pagtatapos, pumili ka ng masustansyang pagkain, uminom ng tubig, maging aktibo sa pisikal, at huwag kalimutan ang mga positibong aktibidad para sa iyong mental health. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang makapagpapabuti sa iyong prostate, kundi pati na rin sa kalidad ng iyong buhay. Salamat sa pag-unawa at sama-sama nating alagaan ang ating kalusugan. Ano ang mga gagawin mong hakbang para mapabuti pa ang iyong kalidad ng buhay?